I really hate that man, pero wala akong nagawa. Kahit umayaw ako, hindi pa rin sila nagpatinag. Papa, papakasalan ko pa rin si Bernard dahil ayun ang gusto nila, hindi dahil gusto ko. Bakit ganun, Paulina? Bakit mas gusto nilang mangyari ang gusto nila kaysa sa gusto ko? At bakit big deal sa kanila kapag umayaw ako? I really don't want to marry Bernard dahil alam kong hindi ako magiging masaya sa kanya. Baka lalong maging miserable ang buhay ko sa kanya. Kaya pala hinanap ka ng lalaking yun dahil ya dyan. Mali ang daddy at mommy mo, Claire. Ikaw dapat ang magdidesisyon kung sino ang pakakasalan mo. Maling-mali yan, Claire. Ayun na nga eh, pero hindi yata nila alam na mali yun. Wala ka man bang ibang gagawin? Ginawa mo na ba ang lahat? Matanggap lang nilang ayaw mong pakasalan ang lalaking yun. I did my best, Paulina, but still, wala pa rin. Wala pa rin nangyayari kahit ano yata ang gawin ko, hindi sila makikinig sa akin. Your life right now is miserable. Hindi mo na makukuha ang gusto mo. Good luck na lang sa'yo, Claire. Remember, nandito na lang kami ni Danilo. Handa kang tulungan. Just call me if you need some help, okay? Okay, salamat. At tumawag ka. Walang anuman, Claire. Pakatatag ka. Bye. Hindi na niya nakuha pang sagutin ang kaibigan. Pinatay na niya ang tawag at ibinalik ang cellphone kung saan nakalagay yun. Muli siyang nagpakawala ng hangin sa bibig na akala mo'y pagod na pagod. She's really tired sa pag-iisip ng kung ano-anong mga bagay. Anak, nandito na ang wedding planner na kinuha ko. She wants to talk to you. Napatingin siya sa may pinto at nakita niya roon ang mami niya. Tumango lang siya bilang tugon. Tumayo siya saka bahagyang inayos ang sarili para magmukhang presentable siya. Nang matapos, lumabas na siya para harapin ang wedding planner. Ayaw niyang harapin ito pero kailangan. Good morning, Miss Cabrera. Pagkababa pa lang niya ay sinalubong agad siya ng isang babae na sa tansya niya ay kaidaran lang niya. Hindi na siya nagulat. Ito ang wedding planner na tinutukoy ng mami niya. Good morning din sa'yo. Shall we start, Missus Missus Cabrera? Tanong nito sa mami niya. Sure. Tiffany, yung groom niya. Wala. Maybe bukas nandito siya. Babalik ka naman bukas, di ba? Yes, Missus Cabrera. Ayos lang po kahit wala ngayon ang groom. It's totally fine. Okay, let's start. Tiffany. Tiffany nodded. May inilagay ito sa harap nila na isang brochure at puro wedding dress yun. Pero puro maganda yun pero halos lahat ay mahal. Nagsisimula sa five digits at ang pinakamahal ay six digits.
Miss Cabrera, which dress do you want to wear in your wedding day? Tiffany asked. She smiled at her and finds a dress that suits her body and brain. Medyo natagalan ang pagpili niya dahil sobrang dami ron noon. Halos isang oras yata bago siya nakapili. At sinunod naman ang gagampanan ng kasal. Todo explain si Tiffany sa kanya na hindi naman niya naintindihan dahil wala siya sa wisyo ng mga sandaling yun. Pero sa huli nakapili na rin siya. Mas pinili niya sa simbahan para simple. Mas gusto pa ng mami niya ang beach wedding na hindi niya sinang-ayunan. Ayaw niyang pag-aksayahan ang kasal nila ni Bernard dahil wala rin lang naman yun. Marami pang di diniscuss si Tiffany sa kanya hanggang sa matapos na ito. Babalik daw ito bukas kasama ang magdidesign ng dress niya para sukatan siya. I'm so excited, Claire. Sana all, ma'am. Anya at nagpatiuna pabalik sa kwarto niya. Tinawag pa siya ng mom niya pero hindi niya sinagot ito dahil wala siya sa mood na makipag-usap. Itutulog na lang niya ito, total ay bigla siyang inantok kahit sapat naman ang tulog niya kagabi. Nang makarating si Claire sa kanyang kwarto, kaagad siyang dumiretso sa kanyang kama. Humiga siya at pinikit ang mga mata. A few seconds pass, nilamon na siya ng kadiliman. Nagising na lang siya nang maramdaman niyang may nak- nakatitig sa kanya. Inaantok na binuklat ni Claire ang mga mata. At si Bernard agad ang bumungad sa kanya. Bahagya siyang napaatras nang napagtanto niyang sobrang lapit nito sa kanya. What are you doing here, Bernard? May galit niyang tanong dito. Kinuha niya ang unan saka hinampas ito ng ilang beses. Lumabas ka nga rito. Leave me alone. Stay away from me. Sunod-sunod niyang sigaw. Bernard smiled and sat in her bed. Ayaw mo bang makasama ako rito, Claire? She smirked. Itong mukhang ito, gusto kong makasama rito. Do, stop assuming, Bernard. Nagmumukha kang tanga. Iritado niyang saad saka lumayo pa rito. Kahit may distansya na ang isa't isa, mas minabuti niya pa rin malaki ang agwat nila. Ganon din naman yun eh. Claire, pagkatapos nating makasal, na mag, magsasama rin naman tayo sa iisang bubong and of course, magtatabi tayo sa kama. She spoke fakely. Could you stop assuming? Bubukod ako sa iyo, no? Hindi hindi ko hayaan na magdikit ang mga katawan natin. Naiirita na ako, Bernard. Kung ayaw mong sigawan kita, just leave my room. Napaka-assumero ng lalaking ito. Iniisip agad ang mangyayari kapag natapos silang ikasal. Ang tanong, ikasa- ikakasal ba talaga sila? Sana'y huwag mangyari o mas mabuting huwag nang matuloy. She will never let Bernard touch her skin or whatever. I'm not assuming. I'm pretty sure it's really happened. Saan mo ba balak mag-honeymoon, Claire? Gusto mo rito sa Pilipinas o sa abroad? Muli siyang dumuwak ng peke.
Honeymoon? Itigil mo na nga yung pag-asyo mo, Bernard. Walang honeymoon na mangyayari, okay? Makipag-honeymoon ka sa ibang babae, wag lang sa akin. Nangingiting umiling si Bernard. Bakit mo itinutulak ang soon-to-be husband mo na maglulok na magloko? Gayahin mo yung iba. Pinipigilan pa nilang wag gawin. Sagrado ang kasal kaya hindi ko gagawin yun sa'yo. Bernard smirked. Nandiyan ka na naman, bakit hindi na lang ikaw, di ba? Ang kapal naman talaga ng mukha, asyumero na talaga. May pa-soon to be husband pang gago. Hindi niya ituturing ito na kanyang asawa. At para sa kanya, hindi magiging sagrado ang kasal nila, Bernard. Isiyak. If I could hit your fucking face with my ass, nagawa ko na. Then do it. Hit me with your boobs too. Ganun na lang ang panlalaki ng mga mata ni Claire nang marinig yun kay Bernard. Dahil sa inis, galit niyang kinuha ang lampshade sa tabi niya at ibinato yun kay Bernard. Naiwasan nito yun at nahulog sa sahig dahilan para mabasag. Umalis siya sa kama at kinuha ang tsinelas niya sa ibaba, saka ayun naman ang ibinato niya kay Bernard. Sinalo nito yun. He's too much. He's not funny anymore. Bastos kang lalaki ka. How could you say that to me? Kung hanap mo boobs, maghanap ka sa labas at huwag sa akin. If you're trying to be a, a clown, then don't play with me. Sa birthday party doon ka magpatawa. At sunod-sunod niyang inikot ang mga mata dahil sa inis na ga- at galit. Hindi na yata siya inis, galit, galit na yata siya. Chill, Claire. Makukuha ko rin yun soon. At hindi lang yan, pati yan. At nginuso nito ang gitnang bahagi niya. Dahil sa galit, nilapitan niya ito. Pero mabilis itong nakatakbo palabas ng kwarto niya. Naikuyom na lang niya ang mga palad niya. May oras din ang lalaking yun. Cheers mga bro! Sabay-sabay nilang inangat ang mga kamay nila kapag kuway pinag-umpog ang mga basong hawak. Tinungga nila ang laman ng bawat baso at bumaka ang pait ng alak sa kanilang mukha. Fuck it, Juan Miguel curse. Just better luck next time, bro. Hindi mo nakuha si Claire kagabi. Marami ka pang oras para gawin ulit yun. Sabi ni Warren habang sinasalinan ang mga braso nilang wala ng laman. Akala yata na matandang yun na matatakot ako sa kanya. He's a fucking shit. If Claire wasn't there, baka nabaril ko agad yun. You don't know what he did to my family, matigas niyang sabi. Cruz forehead furrowed. Ano bang ginawa ng ama ni Claire sa inyo? He asked confusingly. Bago niya ito sinagot, nilagok niya muna ang alak sa baso. Nang matapos, malalim siyang nagpakawala ng hangin sa bibig. Pinabagsak niya ang business company ni Daddy noon. Naghirap kami nang dahil sa kanya. Siya ang dahilan kaya halos tumira, kam tumira kami sa kalsada dahil walang tumatanggap sa amin. Kahit ang pamilya nina Mami at Daddy, hindi kami tinanggap. But with the determination, my dad start again. Although it was hard, naibalik rin ang, ang buhay namin noon. But guess what? Nag-iwan kami ng malaking utang. Sobrang laking utang. Pera na bayaran na rin namin noon. Claire's father is a demon. Hindi ako papayag na ilayo niya sa akin si Claire dahil baka siya Ang balikan ko sa nagawa niya sa amin. If I will give a chance, I will cut his head off. Damn him, I really thought he only hated you because he doesn't want you to be with Claire. Yun palang may past issue pala ang mga magulang niyo. For sure, your father was against with this, right? Si Cross. He nodded. He was. Ayaw niyang mahalin ko si Claire dahil lang sa pagiging Cabrera nito. But I don't care. Hindi nawala ang pagmamahal ko kay Claire kaya gagawin ko ang lahat. Makuha lang siya sa ama nito at kay Bernard. Hindi pa rin ako tapos kay Bernard. Kapag nakita kong lalaking yun, I will fucking beat him up. He's getting in, into my nerves. Akala ko kaibigan, yun pala, traidor. Naiiling niyang sabi, saka sumimsim sa baso niyang hawak. Napangiwi na lang siya sa pait noong taglay. He's a hypocrite. Hindi talaga siya kaibigan, bro. Ani Warren, habang ngumunguya ng barbecue. We could help you, Juan Miguel, kung bubugbugin mo si Bernard. Nandito lang kami ni Warren at handa kang tulungan. Ngayon pa lang, salamat agad sa inyo. Let's enjoy this night, bro. No more stress, problems, or whatever. Sigaw niya saka inangat ang basong hawak. Natawa na lamang ang dalawa sa inakto niya. Inangat din ng dalawa ang mga baso nila. Kalaunan ay pinag-umpog nila. Nagpatuloy sila sa pag-iinom. Nasa bar nga pala silang tatlo. Siya ang nag-aya sa dalawa dahil pakiramdam niya ay sasabog na ang ulo niya sa kakaisip sa babaeng mahal niya. Hindi siya makatulog dahil sa pag-aalala rito. Panandalian lang siyang makakalimot kung magpapakalasing siya ngayon. Yung tipong hindi na siya makakalakad. Oh my God, you're here, Juan Miguel? I thought you already left me. Halos maibuga ni Juan Miguel ang alak sa bibig nang marinig yun. Mula sa unahan niya, nakita niya roon ang isang pamilyar na babae. It's Asante, yung babae sa isla. Bigla niyang naalala ang nangyari sa kanilang dalawa sa isla. Nakasiping niya ito isang gabi dahil akala niya si Claire to. But when the morning came, it turned out hindi pala ito si Claire. Asante, what the hell are you doing here? Did you know her, bro? Tanong ni Warren. We both know each other, Asante answered and walked towards him. Umupo ito sa tabi niya at umakbay pa. Kilalang kilala natin ang isa't isa, di ba, Juan Miguel? We had sex before, right? Juan Miguel. Fuck off, Asante. Kung ano ang nangyari sa ating dalawa, kalimutan mo na yun and don't make an issue about that. Baka gamitin mo pa ako sa kung anong bagay. Stay away from me. Pagtataboy niya rito at binigyang distansya ang isa't isa. Matino pa naman siya ngayon dahil hindi umepekto pa ang alak sa kanyang katawan. Hindi ko kalilimutan ang nangyari sa atin, Juan Miguel. Kung yayakapin mo ako, parang ayaw mo na akong paalisin. Because I thought you're my girlfriend. The hell, Juan Miguel? May girlfriend ka na tapos nakipag-sex ka sa akin? How dare you, Juan Miguel? You are a little piece of shit. Oo, miss. Ako wala pang girlfriend kaya pwede tayo. Pwede tayong dalawa anytime, Warren said while smiling. Bumaling dito si Asante. I-sex mo yung mukha mo. Hindi kita type at hindi kita gusto.
Mo yung mukha mo at ikaw, Juan Miguel, we're not done yet. Babalik ako. Bakit? Para agawin ka sa girlfriend mo. Hindi ko hayaan na walang mangyari sa ginawa natin. Hope you're happy now. Bye. Then she left. Napailing na lang siya, nagtawanan ang dalawa niyang kaibigan. Imbis na pansinin pa ang mga ito, uminom na lang siya ng alak. Mahal mo ba si Bernard? Natigilan na lang si Claire sa pagdidilig ng mga halaman na marinig niya kay Manang Tina. She turned off the hose and approached her. Umupo siya sa tapat ng matanda na abala sa paglalagay ng halamang kakabili lang ng mami niya sa paso. No, Manang Tina, hindi ko po mahal ang lalaking yun at hinding hindi ko siya mamahalin kahit anumang mangyari. Claire, huwag ka sanang magagalit sa sasabihin ko ha. Ano po yun, Manang? Alam kong alam mo na na nagbabago lahat ng tao. Paano kung magbago ka? Katulad ng sinabi mo, hindi mo mahal ang lalaking yun. Pero paano kung dumating ang panahon na mahalin mo na rin siya? Anong gagawin mo? Natawa na lang siya sa sinabi ng matanda. It's impossible kahit magbago pa ako. O kahit magbago po ako, hinding hindi ko mamahalin ang isang tulad niya. Hindi ko po deserve si Bernard. And I hate him because he's rude. Sabi mo lang yan, Claire. Dadating talaga ang panahon na matututunan mo rin siyang mahalin. Hindi, hindi mahalin, she continued. Gwapo naman siya, Claire. Nako, kung kaidaran mo nga lang ako, baka ipresenta ko ng sarili ko sa kanya. Manang Tina, really? Don't. Just don't. Ako na po ang nagsasabi. Ibang lalaking yon sa totoo lang. Napailing na lamang ang matanda sa inakto niya. Samantalang siya ay napakibit ng balikat. Tumayo siya at muling bumalik sa pagdidilig ng mga halaman dahil bored na bored na siya sa loob ng kanilang bahay. While watering the plants, Tiffany came back again. May kasama na itong isang babae. She said ito yung gagawa ng wedding dress niya, kaya susukatin na siya ngayon. Susukatan. Agad-agad, pumasok na sila sa loob at nagsimula ng i-measure ang katawan niya. Habang nagsusukat, dumating naman ang mami niya. Oh, you're here again, Tiffany. Of course, Mi- Missus Cabrera. After this, we will talk the theme of the wedding. I want it to, to be simple, hindi elegante, sabi niya habang sinusukatan siya. Claire, her mother approached her. Hinagod nito ang buhok niya pagkuway ay nagsalita. Isang beses lang ito mangyayari sa buhay mo, okay? I, I want your wedding to be elegant because why not? Diba? Gusto ko magugulat ang mga bisita. Ma'am, how sure are you na matutuloy ang kasal? She asked directly. Natahimik ang mami niya. Maski si Tiffany at kasama nito, natahimik din ni hindi kumibo ang dalawa. Samantalang ang mami niya tumalikod. Mukhang nahiya yata sa sinabi niya, pero gusto niya ang sagot doon. Gaano ito kasigurado na matutuloy ang kasal nila ni Bernard? She's fifty sure and fifty percent not sure. Nagpatuloy lang ang babae sa pagsusukat sa katawan niya. Hanggang sa matapos ito, pinapili naman siya ni Tiffany ng theme ng kasal.
And because she wants it to be simple, ayun ang pinili niya. Simple lang kasi baka sa maging sayang. After that, umalis na rin ang dalawa. You, Claire, how could you say that, ha? Sa malayo pa lang, nakita na niya agad ang mami niya. Naglakad ito patungo sa kanya habang may hawak na pamaypay. Matalim ang tingin nito sa kanya. Ma'am, I'm just being true. We're not sure kung matutuloy talaga ang kasal. Matutuloy ang kasal kahit anong mangyari. We're not sure, ma'am. Paano kung mamatay si Bernard? For sure, hindi niyo naman ako ipapakasal sa isang bangkay. Baka multuhin pa ako. Saka naglakad na papasok sa kwarto niya. Nang malagpasan niya ang mami niya. Saka hinila siya patungo sa unan nito. Nang-aasar ka ba, Claire? Ma'am, bakit mo naman nasabi na nang-asar ako? Nagpapakatotoo lang ako. Hindi natin alam mangyayari. But saying that, it's not okay. You're wishing Bernard to die? That's your point. For sure. How I wish I don't want to continue this fucking weddings. It's totally a trash. Nang maglakad siya palayo, hindi na siya pinigilan ng mami niya. Napailing na lang siya ng sunod-sunod saka umakyat na sa kwarto niya. Nang makarating kaagad siyang dumiretso sa walk-in closet niya at namili roon ng isusuot dahil napagdesisyonan niyang bisitahin ang mga kaibigan. Wala siyang balak na tumakas dahil may guard, guard siya kung saan siya pupunta. Pakasama niya, hindi ito si Bernard. Bagong hired lang daw yun, sabi ng dad niya. Hindi niya pa nakikita ang mukha nito sa totoo lang. Nang makapili, pumasok na siya sa banyo at naligo. Mabilis lang siyang naligo dahil nakaligo na naman siya kanina umaga. Nang matapos, nagbihis na rin siya. Pinatuyo niya ang buhok niya gamit ang blow dryer. Hinayaan niya yung nakalugay. Naglakad din siya ng light makeup sa mukha niya. Nagpabango at siniguradong kaaya-aya ang mukha niya. Matapos masuri ang sarili, lumabas na siya dala ang sling bag. Naglakad na siya pababa sa unang palapag. While walking, nakita niya si Bernard na papasok sa bahay. Niikot na lang niya mga mata dahil sa inis. For sure, he will ask, "Where are you going?" Lalabas lang. Sasama ako. Hindi ba pwede? Sa ayaw at sa gusto mo, sasama ako. Sinabi ng hindi eh. Itatado niyang sigaw dito dahil lubusan na siyang nakakul- nakukulitan. Fine, babalik ka rin agad. Huwag kang magtatagal ng dalawang oras o dalawang linggo. Che, hindi na niya sinagot ito at nagpatuloy na lang siya sa paglalakad nang makalabas. Kagad niyang hinanap ang guard niya. Nakita niyang ito, ito sa may labas ng gate, although hindi siya sure. Naglakad na siya patungo rito. He, ikaw ba yung magiging guard ko? She asked. Humarap sa kanyang lalaki. He wearing shades. Tumango ito at inalis ang salamin sa mga mata. Nanlaki na lamang ang mga mata niya nang makita kung sino ito. Gabriel?